Show of force daw. Ano ha? Yung ginawang pagsasama-sama ng First Family sa muling pagbubukas ng isang sports complex na kare-renovate lang. Abe, magandang senyales ito. O ano nga baga? Anong ibig sabihin? Anong nais nilang patunayan?
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Naku, napakagandang balita po ang aking nakita kanina sa Bilyonaryo News Channel. Ano ha, sapagkat meron pong magandang istorya na may kaugnayan sa unang pamilya. Matatandaan na kamakailan ay ibinulalas ni Senator Imee Marcos ang kanyang saloobin sa kanyang kapatid na matagal na niyang hinihikayat na tumigil na sa pagdodroga. Na dumating pa sa punto na ninais na niyang magpakasal ito doon sa kanyang asawa ngayon na si Liza Araneta Marcos, baka sakaling magbabago. Na unfortunately, ang sabi naman ng Imee ay lalong lumala sapagkat adik din pala itong kanyang asawa. <laughs> Sabi ni Ma'am Imee yun. Ano ha? Pero in relation to that, ay meron hong report sa Bilyonaryo News Channel ang aking napanood sa agenda. Ano ha? At sinasabi dito na meron daw hong show of force ang First Family. Ano kaya ito? Panoorin po natin ito, mga kaibigan.
Tila may pa-show of force ang First Family sa harap ng mga paratang ni Senador Imee Marcos. All smiles na dumalo sina PBBM, First Lady Liza at anak na si Vinny Marcos sa muling pagbubukas ng PhilSports Complex sa Pasig City. Una nang sumailalim sa rehabilitasyon ang mga pasilidad ng gusali tulad ng mga dormitoryo at sports museum. Ito ang unang public appearance ng pamilya matapos akusahan ni Senator Marcos ng drug use ang first couple at presidential son and Congressman Sandro Marcos.
Anong ibig sabihin? Anong nais patunayan? Ano ha? Parang mas masarap ang humigop ng mainit na tubig. Hindi muna ako nagkakape. Tubig na mainit muna ang akin pong hinihigop, ano ha, at iniinom actually. Kaysa dito sa balita na ito. Alam mo ninyo, sa mga binitawang salita ho ng isang kapatid na kagaya po ni Manang Imee, ano ha, Kung ikaw ay sensitibo sa mga bagay at alam mong ikaw ay minamahal ng iyong mga kadugo, hindi baga mas mabuting mag-usap kayo kaysa kayo lalong magpataasan ng ihi? I understand that publicly, you're both elected. Mas mataas ang posisyon ni Bunso kaysa kay Manang. Ano ha? Kaya naman, kaya hindi natin maintindihan, ano ba, nagpapataasan ba ng ihi ito? Ito ba'y nais, ano ha, ng pamilya, ng unang pamilya, sa halip na payuhan ng tama ang kanilang ama, ano ha? O talagang ano lang, talagang wala lang sa kanila ang mga sinabing lahat na ito ni Manang Imee. Ano niyo, sa isang matinong pamilya at doon sa may magagandang relasyon ng pamilya, marami ho nakaka-relate kay Ma'am Imee Marcos. Lahat sila naniwala at isinantabi na yung usapin ng politika sapagkat nakikita nila na mahirap nang ibangon muli ang apelyido o pangalang Marcos kung ang pag-uusapan natin ay politika. Masyado na hong tainted dahil ho sa mga pangyayari ho ngayon na lalo pa at aminin man nila o hindi ay si Pangulong Marcos ang tinuturo may kaugnayan dito po sa korupsyon nangyayari sa Pilipinas. Hindi rason na si Pangulong Marcos nga ang nagbukas niyan. Totoo yun. Totoo yun. Pero hindi nila na-anticipate na mangyayari ang ganito. They were thinking na nung sabihin ito ni Pangulong Marcos is everything will gonna be all right. Unfortunately, may mga merong mga pumalag, hindi ba ga, dito sa mga pangyayari na ito. At merong mga nag-call. Sabi, sige, parang sinabing, ganun ba? O sige, call. O ito ang totoong nangyari. Yan. Naglabasan ngayon. Nagputukan ngayon itong mga issue ho na ito. At unang pinutukan nga, hindi ang mga Discaya na dahil sa kanilang pagkakatampok sa isang vlog sa YouTube, ano ha? So, kumalat. At ang virus na ito <laughs> ay talaga naman hong kumalat at naghanap ng maraming damay. Hanggang sa lumabas ang mga pangalan ng 17 congressman at dalawa nga dito ay si dating Congressman Zaldy Co at saka itong si Ferdinand Martin Romualdez. Di ba ga? Pero iwan muna natin iyan.
Etong sinasabing show of force na ito, ano ang nais patunayan? Na sila ay masaya, maganda ang kanilang samahan, buo silang pamilya. Wala naman nagsasabing sila ay wasak na pamilya. Wala naman nagsasabing sila ay hindi masayang pamilya. Di ba ga? Ang sinasabi lamang din ay hindi kayo fit na manguna sa ating pamahalaan sapagkat hindi kayo or wala silang moral ascendancy para magpatupad ng mga batas. Giyera kontra droga na lamang halimbawa. Papaano mo ngayon sasabihin na ikaw ay lumalaban sa giyera kontra droga kung ikaw naman ay adik? This news of Bilyonaryo News Channel, maganda ito. Butit na ilalabas ito lahat ng Bilyonaryo News Channel. Pati nga yung mga iba pang issue na bang pag-uusapan din natin sa mga susunod na araw, naglalabasan na. Pati ho yung pagkakasipa kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Oh. Eh, nauna pa ho ang bilyonaryo na nakaalam dyan bago pa nangyari. Sapagkat si Bersamin hindi ho ay nag-resign. Sinipa. Sinipa kasi pinalabas na kagad at doon sa announcement nitong si Auntie Claire ay tinanggap daw ng presidente ang kanyang resignation na hindi naman siya nagre-resign. So ibig sabihin, pinalabas lang na siya nag-resign, pero ang totoo, siya ay sinipa. Mas maganda nga naman yung salitang nag-resign out of delicadeza kaysa siya ay sinipa. Diba? So, ano talagang dahilan? Well, balikan natin yan sa mga susunod na araw. So again, ano ang nais patunayan? Wala hong nagsasabi na wasak ang pamilya, na wasak ang unang pamilya. Walang nagsasabi na sila ho ay magkakahiwalay at hindi nagsasama sa isang bubong. Pero, ang sinasabi, mag-asawa at pati si Sandro, di umano, sabi ng Manang Imee, ay gumagamit na rin ng ipinagbabawal na droga. Yung kanilang show of force na yan, hindi inyan matatakpan ang katotohanan na mayroong binabanggit si Manang Imee na bahagi ng pamilya na kasama ni Pangulong Bongbong Marcos lumaki at nakakakilala ng husto sa kanya. Hindi mapapatunayan yan at hindi mapagtatakpan nitong pagkakaisa na ito ang sinabi ni Manang Imee. The only thing na pupwedeng gawin nila para ma-redeem is simple. Tumugon sa panawagan ng ating mga kababayan para malaman kayo ba talaga ay nasa wastong pag-iisip para mamuno sa ating bansa. And how's that?
May alegasyon na kayo ay mga adik. Humarap kayo sa taong bayan. Hindi puro daldal. Alam naman namin, daldal lang ang alam ninyo. Pero patunayan ninyo sa taong bayan. Sa papaano paraan, hinahamon kayo ng hair follicle test. Bakit hindi ninyo ito magawa? Kung talagang wala kayo itinatago. Aba, eh, teka muna. No? Teka muna. Mahirap yan. Sapagkat alam naman natin ang mga adik, wala yan sa wastong kaisipan. Ang mga adik ay wala sa wastong pag-iisip. Kaya mahirap. Ano, ha? Plus may aligasyon pa ng korupsyon na hanggang ngayon wala pang napapatunayan. Na hanggang ngayon ay pinagtatakpan pa rin ang mga taong nasa likod nito. At bandang huli ay ibinuhos na sa isang tao na nakalimutan nila na 3 taon nilang pinagkatiwalaan bilang chairman ng Committee on Appropriations. Kung ito ay mahina ang performance, bakit pinatagal ninyo ng 3 taon? Di ba ga? <laughs> Pinatagal ng 3 taon sapagkat napapakinabangan nila. Pero dahil din sa pagkakamali ng presidente at pagkakabulgar sa mga problema na yan sa mga flood control projects, sila din ang sumira ng sarili nila na ngayon ay hindi nila kayang panindigan. Ni hindi kayang humarap ni Marcos sa taong bayan at magsalita tungkol sa mga nangyayari ngayon sa Pilipinas. Bakit? Sapagkat malakas ang loob ni Marcos na ano't anuman ang mangyayari, hindi siya pababayaan ng Amerika. Dahil hanggat nandyan si Marcos, ang Amerikano at ang kanilang base militar ay malayang nakakikilos sa iba't ibang mga EDCA sites ng Pilipinas na hindi naman natin nakikita. Di ba ga? At kung magpadala man sila doon ng mga tao, ng mga media, etc. Diyos ko naman. Ako, hindi ako pinanganak kahapon. Nadaanan ko rin yan. Napapakiusapan yung mga yan. Baka naman pwedeng, baka naman pwedeng, baka naman ganon, baka naman ganon. O, ako nang bahala sa inyo. See? Kaya, sorry ha. Pero, yung mga sitwasyon na ganyan, Hindi nakapani-paniwala. And mind you again ha, yung inyong show of force, being one big happy family, <laughs> hindi ho yan maitatanggi o maitatago ang katotohanan na kayo ay adik na mag-asawa. Hanggat nananatili ang paratang o akusasyon o ang revelasyon na yan ni Senator Imee Marcos, mananatili sa utak ng ating mga kababayan na kayo, the first family, ay mga adik. And the only thing, again, para patunayan na hindi kayo adik is to go under hair follicle test. Yung mga karaniwang drug test, sus Mariosep. Kahit nga adik na driver, nakakalusot. <laughs> Di ba? Oh. Paano ko nasabi? Di ba itong bandang huli nagkaroon ng crackdown? O ang daming driver, mga adik. Yung iba nahuli pa, bumabatak bago bumiyahe sa kumpanya ng bus. Di ba? Paano nakalusot yung mga yan sa drug test? Dali sabi, sa simpleng drug test, nalulusutan yan. Pero etong revelasyon na ito ni Senator Imee Marcos, hindi ninyo mapapasubalian yan. Kahit ano pang sabihin ninyo. Ang kailangan ninyo dito, hair follicle test. At may isa pa, bago ako magtapos, na yung naging statement nitong si Sandro Marcos na tila nais daw palabasin na hindi sila magkapatid. Willing si Senadora Imee Marcos na magpa-DNA test. Sana daw ay willing din kayo na magpa-hair follicle test. Maraming salamat po mga kaibigan. Sumainyo ang isa na naman pong episode ng ating programang Dagundong. Ako pa rin po inyong yayamanin, sexy at suwabing komentarista dito sa YouTube, Ronnie Ramos. Hanggang sa mga susunod na episode at sa patuloy nating panggigising sa mga nagtutulog-tulugan. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Ronnie Ramos, nag-iingay gamit ang Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.